Dito tayo sa kuryente. Malaking bahagi ng budget ng isang household na pupunta lang sa kuryente. Congressman, alam naman natin yan, patuloy pang pagtaas niyan. Anong pwede niyong gawin? May mga nagpapanukala na niyan kung anong pwedeng gawin. Pero kayo, bilang isang, kung magiging senador, anong pwede niyong iambag na panukala para bumaba ang presyo ng kuryente dito sa ating bansa?
Again, long term. Ang naging problema kasi dyan, pinrivatize natin eh. Yung malaking bahagi ng power industry mula sa transmission, lalo na yung generation. Kaya ang gobyerno ngayon di makapagtayo ng planta ng kuryente eh. At yung mga pribado, hindi naman magtatayo ng planta ng kuryente yan hanggat hindi nila matitiyak na kikita sila ng limpak-limpak. Kaya nangyayari, palaging may shortage. Dahil may shortage, mataas ang presyo kasi nga walang nagtatayo ng planta. Kailangan natin baguhin yung batas dyan, yung EPIRA, para payagan uli ang ating gobyerno na makapagtayo at magpatakbo ng planta. Para may sapat na supply.